Lang yan.
Suwat ako.
For ano na. Ayan yung
Ay, babaklasin ano?
nagpa ano ng sticker, nagpakabit.
Ito, ibalot mo. Eh, daan.
Salamat, salamat.
Oo.
Ah.
Yan ang napakahusay no.
Ibig sabihin pala pare, pag ako'y bumaril at hindi ko tinamaan, kaya ibig sabihin may hangin doon. Kaya hindi ako nakatama.
Oo. Pwede, oo.
Oh.
Hindi na maintindihan ng walang
Pwede yun.
Kailangan, pag bumaril ka, tatama ka naman.
alam yun. Kahit ano, bobo ka pa rin eh ka. <laughs> Hindi mo, mahina ka pa rin.
Puro na lang. Tapos sa pulang tama, yan yung target guys.
Tanga ka talaga, ha? May scope na hindi ka pa makatama.
Oh, sa lahat, okay na. Zero na.
Diba, ikaw naman babaril.
Ikaw naman.
Oh, ikaw naman sasample.
Siya, sample lang mo, pare.
Na para hindi ka mabitin.
Oo.
Yung sa tao, pag malakas ang karga, hindi gano'n napapawala. <laughs> Hindi gano'n nasisira ba? Yeah. Eh man, di ba na pandemic yung mga malakas ang karga, hindi naman nagkasakit.
Oo.
Magkano ba Kuya Hin sa'yo yan?
Tayo may nagkasakit.
Oh, ngayon magkano?
Ah.
Ah.
Eh, paano mo gagawin?
Puta na.
Matay mo, umupo ka!
Tatama kaya si boss.
Ay, basta.
Upo, upo.
Eh, ayan.
Huwag manginginig yung kamay. Focus lang.
Puta na. Ito na po.
Target shot.
Asan ba?
Testing na po.
Yung mga nakaitim na nakalagay.
Kita mo na.
Yun, tumama. Zero na.
Good.
Wala bagan.
Tana.
Oo, ilabas mo ganun, boss.
Ha?
Ilabas mo ganun.
Tumama, tumama.
Ilabas mo labas.
Ila.
Ah.
Patras.
Yan.
Yan, tapos ganunin mo.
Okay.
Yan, isang kasal lang.
Mahirap
Ang
Yan, set.
yun.
paghawak ng baril, boss, ito.
Ah.
Turo mo, boss. Ayan.
Yan.
Ah, pag ganyan.
Tapos, nakadang dito sa dibdib mo.
Yan, yung pinakamaganda.
Ayan. Para naka-stop.
Ituwid mo, re. Hawakan mo to.
Steady. Steady lang.
Saka mo hawakan yan.
Ganyan, ah, pag ganyan.
Ah. Tapos, silipin mo yung scope.
Steady lang.
Nang malaki butas, walang anino sa gilid. Parang guhit lang ng...
Gigit tayo.
Kita mo na.
Oh.
Ngayon, huwag kang hihinga. Relax mo lang. Hindi, huminga ka dahan-dahan. Tapos, hanggang huminga ka dahan-dahan, itinatapat mo yung cross din sa target.
Oo.
Pag bumagal na yung galaw niya, pag bagal noon, humigop ka ng konting hangin.
Oh, yun. Yun. Yun yung ibig sabihin na ano ka.
Pigilin mo yung hininga, sabay mong hilahin ng trigger.
Ibig sabihin, umano ka na nun, kumalma ka na nun.
Oo, okay doon pa rin.
Sige pare, makukuha mo na yan.
Kailangan pakalmahin mo yung cross. Pagdating ng kalma ng cross, doon ka palang hihigop ng konting hangin at huwag hihinga.
Oo. Huwag kang hihinga.
Sabay kalabit. Diba, sinisilip mo?
Telescope, isang ano yan,
Hmm.
Naka-cross. Nakatapat na yung target.
isang klase ng telescope na 0-0
Oh.
Gumagalaw, di ba?
Oh.
talaga yun.
Zero yan.
Kung gumagalaw yan, kung uncomfortable ka din, eh, buka
Hindi yan nag-ano na 6 o'clock
Kaya
mo rin.
o 9 o'clock.
naman mahirap bumaril yan yung wala hangin.
Ah.
Pag hindi mo kinalma yung
Hanggang sinisilip mo gumagalaw.
Yung mga ibon, pagka
body mo dyan,
Itapat mo lang sa sentro-sentro.
pinipirmahan sa bundok,
Pagdating sa sentro-sentro, huwag mo na kalabitin, huwag kang hihinga.
Okay.
kalma.
Tapos, pag hindi ka humigop pa ng konting hininga, sabay control, sabay putok.
Putok.
yun. Yun yung tama.
Wala.
Dadali rin, pare.
Di ba?
Baka makakasapul ka rin.
Meron pa ba?
Up, up.
Baliktad.
Hatak.
Ano ka, huminga ka ng malalim, huwag ka muna huminga.
Relax lang, relax.
Relax lang pagbaril. Baka ibang bala yung kinarga mo kanina.
Astro.
Uy, baka yata.
Astro.
Pag ibang bala ginamit mo, hindi kita.
Relax lang, relax.
Baliktad, baliktad.
Ayan siya sabi ko, ito, balik na yung bala. Paano palang tatama?
Wala, nasa mo.
Makaka-1,000 mong bala yata to.
Maaga talaga ba yun?
Ano ba nangyari?
Taas.
Wala.
Taas?
Parang binaril.
Boss, ikaw nga bumaril. Palitan mo yung shooter na rin.
Ako. Testing lang ha. Testing. Hindi naman ako marunong talaga nito eh.
Saan mo ba sinisilip, boss?
Hindi.
Si cross, pagtapat, tapos dahan-dahan lang kalabit. Pagka first time kong gagamit ng baril.
Oo.
Eh, ano eh, nanginginig pa eh.
Huminga ka ng malalim. Pag hinga mo na malalim, bago ka kumalabit, hinto mo muna yung
Bagsak.
Dumaplis!
Ano ba nangyari?
paghinga mo.
Dumaplis! Dumaplis lang.
Wala.
Sa ikaw nga bumaril.
Hindi. Kayo bumaril. <laughs> Puta, hindi talaga marunong. Tatapat lang doon sa cross, pinutok ko na eh. <laughs> Tatapat lang lang sa cross. Paano ba gamitin to? Kailangan bilog na bilog yung ano niya. Walang shade. Walang shade na nakikita sa gilid.
Wala. Wala.
Ah, ganon.
Full.
Wala kang makikitang shade dito.
Ano ba nangyari, sir?
Taas ba?
Ito, sa pool na.
Ikaw rin yata yung sablay.
Hindi, ito sa pool na to. Yung trigger matigas eh. Para sa akin.
Kasalanan pa ng trigger ngayon, no?
Para sa akin.
Yo.
Kaya pabagsakin mo lahat. Oh.
Oy!
Boss, ibagsak mo na lahat.
May ano?
Ibagsak mo na lahat.
May alam?
Huwag kang mag-iiwan ng buhay ng kalaban.
Oo.